Ano ano? Basta kakasama kami taano ay. ay. <laughs> oh, o, oh sa gate na doon, sa isang gate. Magarito dito kung Oo. yan, 'di? oh. <laughs> I would one. Try, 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 try. Hello. ong siglang giniging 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 na giniging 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 yan. Tapos ilagay mo na lang dyan. Patong mo na muna yung kiri mo. ng saka jacket mo. O oh, tatay, halik na sa nanay. Hahaha. <laughs> Dito tata. Dito. Hoy, baba na kami. Mmm. Ingat no, kayo, ingat. Hoy, mga bata, pasok. O, pasok na, pasok na, pasok na. Bye-bye. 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 bye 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 Pasok bye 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 Bye-bye, nanay! Ingat!